Magandang gabi mga kabertudes. Uh, ito nga ang ipapakita ko sa inyo ang mga bagong nakuha natin kanina kasama yung kapatid ko, The Musang. Musang, yun ang pangalan ng ating kapatid sa kanyang channel. Paki-subscribe sa kanya, Musang. Nag-iisang pusa sa gubat. Yan po. Ang musang ay para po siyang uh, singgarong kung tatawagin sa amin. Kung nagdu katulad din na uh, nagdudumi po siya, kung saan nagdudumi yung singgarong o musang, doon po siya babalik. Yan. Si Musang, yan po si Leo Are. Kaya subaybayan niyo po yung channel niya. Kaya kung sino man ang naninira sa kanya o naninira sa amin o kahit sa mga vlogger, hayaan mo sila. Pabayaan mo sila. Pabayaan din namin sila. Dahil wala naman kaming mapapala. Ang sa amin lang, ang wag lang tapakan ang mga <clears throat> mga ano natin. Kagaya ng mga ibang vlogger, may mga content man sila, hayaan mo sila. At uh, para wala nang uh, wala na po ng gulo na mangyari. Kaya unahin muna natin ang ating sarili at paglingkod sa Panginoon. Huwag po tayong magpa kung saan ka o sa ilalim, sa baba, o sa ilalim o sa taas. Ang importante, isa ang ating layunin sa pag ano sa um, kilala sa ating Panginoong Diyos at sa pagtulong sa mga tao. Bilang manggagamot po tayo, tulong. Importante, tulong, makatulong ka. Hayaan na natin ang mga problema natin. Kung anumang mga problema natin, hayaan na lang natin. Ang importante, ito lang muna ang aking ipapakita sa inyo. Kunti lang to pero madami po tayong nakuha. Kaso ito lang ipapakita ko. Uh, nakakuha po tayo ng libon na kawayan. Tapos ito yung parang tuhod na po yung yan o. Ito ay may bisa pa rin. May bisa dahil po siya ay libon. May bisa pa rin. Ayan. May ano pa, may buntot na naka ano. Ayan. Napakaganda pang design. <clears throat> Ayan po.
I-design ko to. Pampaswerte din yan at kabal dahil sa libon na kawayan. Pwede ito sa pangingisda. Ayan, sa pangingisda pwede ito. Sa proteksyon o sa mga aswang o masamang espiritu, pwede mo ito ikabit lang sa bahay o sa likod ng pintuan para di makapasok ang mga tinatawag na aswang. Ayan, aswang yung ugali. Yan po, dapat lagyan nyo po para hindi na po makapasok sa bahay nyo ang mga ugaling na plastikan. Ayan po, ay napakaganda talaga ito. Yung, yung libon na kawayan para sa mga plastic na ugali ng isang tao. Ay lulusaw po yan dahil dito sa mga libon na kawayan. Ay pwede ito gagamitin, pwede itong pang kitchen at ilagay sa bag, ilagay sa bulsa, o ilagay sa pitaka. Napakabisa po ito pangkabal. Pwede i, uh, pwede po siya i, uh, ilagay sa mga bawo na isang mata o walang mata. Yan, napakabisa. Ayan, ito po ang nakuha kong kidlat. Sa loob po ito ng kuweba. Nakita nyo sa aking My Day yung, uh, yung ilaw dahil po ito sa kidlat na ito na naibulsa ko na. Ito ay lumabas yung po ang aura niya. Ayan po. <clears throat> Ipapakita ko may, mamaya sa video ko, sa video ko kanina ay nakikita nyo naman yung sa likuran ko na umiilaw po yung uh, papasukan sa uh, kuweba. Ayan po. Ito po, napakaganda talaga. Hmm, ayan. Super ganda. Napakakintab. Kulay atay. Ayan. Ito din. Ayan. May mukha din ito. Ayan. Ito makross. Ayan yung mata. Mata din ito. Ayan, nakatingin. Napakaganda talaga. Ayan. Napakaganda. At ito ang sapatos o sombrero. Di kaya'y yan ba yung mukha? Ito yung mukha, oh.
Yan, dami po siyang muka. Kaso gabi na tayo na para isa-isahin natin. Pero unahin na mo. Eh, ayan. Yan, tapos na yan. Ito pa, yung isang klaseng kidlat. Yan, parang karamel. Mabisa ito. Ayun, yung one eye. Mabisang gamot. Ibabad sa maligamgam na tubig at gagawing uh, pang tubig o ibabad yan, uh, iinumin mo lagi. Pag kayo po ay aalis ng bahay, punuin niyo po yung ano nyo, tumbler o ano ba yan, lagyan ng <clears throat> tubig. Mabisa po yan gamot. <clears throat> Ito pa, lagpasan na batuara. Yan po ay napakabisa at tested ko na yan na ibabad sa mainit na tubig o maligamgam tapos iinumin. Gagaling unti-unti yung pakiramdam nyo na nilagnat kayo. Yan po ay magbibigay ng lunas sa inyong uh, sa inyong uh, sakit. Ayan. Yan mga kabarturis. Ayan. Ito po ang isapid nyo. Gagawin questions, gagawin ang panglagay sa wallet sa pitaka, pitaka natin. At uh, pwede ito pang sabit sa likod ng bahay, ah, likod ng bahay, likod ng pintuan pala, nasa loob ng bahay. Pwede ito pang sabit at pwede pang sabit sa likod ng pintuan sa harap o sa main door. Yan po ay napakabisa pang paalis ng mga marites. Yun, yun ang sinasabi ng ano, may mga marites men eh. Ayan yung mga ma- marites men o ano, ano pa yan. Ang unahin natin, bahala sila. Patawarin lang sila ng Diyos na sa mga ginawa nila. Uh, ako, humihingi din ako ng patawad sa, sa Diyos. Una sa Diyos. Kung ano man nagawa ko sa Kanya, pasensya. Uh, dapat gawin mo, gawin mo na lang ang iyong uh, diretsyo na lang yung ginagawa mo. Uh, wala na tayong pakialamay. Ang importante, kung anong ginagawa ng ibang tao, huwag mo na lang pakialaman kasi dami kang makalaban. Totoo yan yung sinasabi ko. Ay, tandaan mo yan. Ha? Ngayon, ang ano natin, ito lang. Para hindi na tayo magtagal kasi umulan na. Ito po. Yan po. Ito ang kanina kong nakuha. Yan. Ipakita ko sa inyo kung anong sinasabi ko nung kinuha ko ito. Ito po yung nangyari.
Init.